Yan, ang ganda na po nito, oh. Ayun, oh. Mga bagong tanim ko po siya, pero magaganda po. Kaya ako po ito inaalagaan kasi po maganda po siya pag namulaklak. Yan, ito po, dito po sa bulaklak na to, kulay pink. Ito pong green, kulay red po yung kanyang bulaklak. Yan, tingnan nyo po, ang gaganda na po nila. Oh. Ayan. Pag po yan ay sabay-sabay na mamulaklak, ang ganda po nila. Ito po, ang lusog po nila, oh. Yan, yan. Ayan po yung kasamahan po niya. Ayan, sinabi ko dyan. Ang ganda po, di ba po? Ayan, oh. Bagong tanim ko lang po siya, pero malulusog na po at malalago. Ayan po. Ayan po sila. Ang ganda-ganda po nila. Lalo na po ngayong naulan. Kaya po, maganda po pag naulan. Ayan po, no? Di ba po? Yun, ito po yung kanyang kasamahan, pinaka-mother niya. Ayan, no? Marami po siyang bulaklak. Ayan po, ganyan po siya. Ang ganda po niya, di ba po? Ayan po. Bye-bye na po, bye-bye, bye-bye, bye-bye po. Bye-bye. Maraming maraming salamat po. Salamat. Bye-bye.